So blessed afternoon mga kapatid, ito po ay nasa farm kami at ito bumili kami ng hito at for this vlog, ito po ay ilalagay na natin sa fish pond. So mahigit 200 pieces po yung kinuha natin fingerlings para dito po sa ating maliit na fish pond. Yan, nilagay na po natin yung ating mga hito fingerlings at praying to the Lord that the Lord bless po yung mga isda na to upang sa ganun may makukuha po tayong pagkuhanan ng ulam. At praise the Lord dahil unti-unti naayos natin yung farm, hindi lang inaayos, ginagamit, ginawa-gawa po namin ito para sa ganun ay mas maganda at meron tayong pagkuhanan na sariling ulam. Naglagay din po kami ng asula upang sa ganun ay may makakain din sila at ang kagandahan po ng asula ay dumadami ito at hindi tayo pakain ng pakain ng feeds dahil meron silang libreng makakain na feeds. At ang capacity nilang siguro itong ating maliit na fish pond, siguro nasa 200 to 250 lang po yung capacity niya. Pang sarili lang, hindi po pang negosyo. At ito pinapakain na ng aking mahal na asawa. Tinatry namin silang pakainin pero hindi masyadong makita dahil maliliit pa po sila. Nasa 5 to 6 inches lang po yung nilagay natin. At nagpapasalamat tayo kay Lord dahil sa ngayon ay unti-unti na aayos natin yung farm. Yan yung mga tanim natin na mga sili, mga okra, mga talong. At ito na din yung mga alaga natin na mga manok at gansa. So hanggang dito na lang po kapatid ang ating vlog. Don't forget to share, subscribe our channel, and God bless, and see you next vlog. Purihin po ang Diyos na buhay. God bless po.
Okay na. Okay na.